Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At ito na po yung part two ng ating uh, pinag-uusapan, itong Moment of Truth na kung saan si Thailand, si Opal nga, ang Miss World twenty twenty-five. At ito yung ating pag-uusapan dahil marami rin sa mga Pinoy ang nagulat at uh, talagang hindi makapaniwala na si Thailand ang Miss World twenty twenty-five, kung kaya marami ang mga nagsasabi kung niluto ba itong nasabing beauty contest na kung saan ay inappoint na lang itong si Opal bilang uh, mananalo ngayong taon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At si Opal nga po ang Miss World twenty twenty-five na kung saan ang uh, merong mga Pinoy na nagulat dito sa announcement na siya ang nanalo. At the same time, yung uh, meron din sa mga Pinoy na kung saan ay alam na na kay Opal talaga ibibigay dahil meron daw silang mga uh, pronouncement na doon sa mga pages, sa mga uh, groups na kung saan sinasabi na ibibigay daw talaga ng Miss World ang uh, corona dito sa pambato ng Thailand dahil na-dethrone ito sa Miss Universe dahil nagtampo na kung saan ay hindi sa kanya ibinigay yung Miss Universe Asia. Merong mga nagsasabi na ito ay balik daw ng Miss World sa Miss Universe. So, in other words mga kapolitika, si Opal po ay na-redirect lang. Hindi man siya pinalad doon sa Miss Universe, kahit uh, nakapasok man siya ng top five ay hindi naman siya yung uh, Miss Universe twenty twenty-four. So, yung maging reaction ko dito ay uh, sa mga sinasabi ng mga Pinoy na naluto, somehow ay parang gano'n na nga talaga ang kultura ng mga beauty pageants sa ngayon. So wala na po tayong magagawa dito mga kapolitika dahil hindi po natin kontrolado ang sitwasyon kung uh, sino yung gusto nilang koronahan, ayun talaga ang ipapanalo nila. So dito naman sa case ni, uh, ni uh, Krishna Gravidez at ni Opal Suchata, sa tingin ko kung uh, hindi yun by continent ay may pag-asa talaga na makapasok ng top four itong si Krishna Gravidez. So apparently ay kinakailangan na isa lang kasi sa kanila mula dito sa Asia ang makakapasok doon sa top four. So pinili nila si Opal dahil yun nga po ang uh, daan para siya ang uh, koronahan, kasi kung pinili nila si uh, Krishna, so basically is wala nang pag-asa si Opal. So mas pinili nila si Opal kasi sa tingin ko dito ay hindi lang naman Q and A ang basihan ng Miss World dahil sa tingin ko ito ay done deal na in the first place. Okay? And uh, kung inyong ang matatandaan, di ba nagkaroon na rin po ako ng komentary at ng uh, vlog patungkol dito na iba ang personality ni Opal, at even doon sa kailang uh, head-to-head challenge uh, last week ay na, sinabi ko di ba na iba ang personality ni Opal.
So, aminin man natin mga kapolitika ay talagang mas lamang po talaga itong si uh, Opal Suchata kasi may nag-comment doon na dahil daw sa gown. So, isa rin yun sa mga factor, pero in the first place talaga sa tingin ko ang Miss World ay meron ng winner. At makikita na yun, merong mga senyales at mga, uh, kumbaga may mga clue na. So halimbawa dito yung buhok niya na parang ginaya daw doon sa buhok ni Megan Young at yung kanyang gown na parang uh, Chelsea Manalo inspired po ang kabahagi ng uh, ating pagbibigay ng update dito sa Miss World. So kahit ganun pa man ay dapat pa rin po natin i-congratulate si Krishna Gravidez dahil kita naman na yung effort niya at yung uh, binigay niya yung pinaka the best niya na performance dito sa Miss World. It's just that hindi niya po kontrolado ang sitwasyon at hindi po natin kontrolado ang sitwasyon dahil uh, itong Miss World ay masariling desisyon. So nasa kanila na po yan. At uh, isa pa ay hindi naman ito yung end of the world para kay Krishna Gravidez dahil pwede pa siyang sumali sa ibang mga beauty contest sa mga susunod na panahon. So ang dapat niyang gawin ay uh, palakasin niya of course yung kanyang fanbase at yung uh, kanyang karanasan may apply niya rin po yan sa mga susunod na competition. Okay? So yun mga kapolitika, dahil uh, pala, talagang ito na nga po ngayon ang uh, nagiging kultura ng mga beauty pageant na kung saan ay by appointment na lang at from the very start is meron na silang winner. And sa tingin ko hindi na po ito bago at in fact ay hindi na po ako nagulat nung uh, ibinalita nila na si Krishna Gravidez nga ang Miss World twenty twenty-five. Okay? Which I believe na deserve naman ni, uh, ni Opal itong corona ng Miss World. Kayo po ba ay naniniwala mga kapolitika na deserve rin ni Opal itong uh, crown ng Miss World twenty twenty-five? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.